Bagay na hindi mo dapat ibinabahagi sa iba. One, malalaki mong plano. Madalas kasi, sobrang excited tayo kaya lahat sinasabi natin. Ang problema, kapag hindi natupad ang mga binanggit mo, iisipin ng iba na bigo ka. Tandaan, hindi mo naman kailangang ipaliwanag ang lahat sa kanila. two. Ang love life mo. Ang relasyon mo ay para lang sa inyo ng partner mo. Mas maganda kung pribado ito. Kahit sa pinakamalapit mong kaibigan, may mga bagay na mas mainam na hindi na ikwento. Three, ang sweldo mo, hindi naman uso sa atin na ibahagi ang eksaktong kita, pero kung minsan nagkakwento pa rin ng iba, hanggat maaari huwag na lang. Kasi hindi pare-pareho ang sitwasyon ng bawat tao. four. M G susunod mong hakbang. Kapag may pinaplano ka o gagawin, mas mabuting itago na lang muna. Hindi lahat ng bagay kailangang alam ng iba. five. M G isyong pampamilya. Mas maganda kung ang problema sa pamilya ay sa loob lang ng pamilya na pag-uusapan. Kapag nailabas mo ito, hindi mo na makokontrol kung paano ikukwento ng iba at baka pati kayo na ang gawing paksa ng chismis. six. M G problema sa trabaho. Sabi ng mga eksperto, huwag masyadong ilabas ang sama ng loob sa trabaho. Kasi baka isipin ng iba na hindi ka masaya o kontento at hindi mo naman sila lahat mabibigyan ng update sa totoong sitwasyon. seven. Mga narinig mong kwento tungkol sa iba, kung hindi mo alam ang buong detalye, huwag nang ikwento. Kung chismis lang din, wala kang karapatan ikalat ito. Subscribe for more update. Maraming salamat.